Hey mga inspired, kamusta kayo? At mga inspired, sabi po natin ngayon pag-usapan natin ng ang mga tips kung paano maa-addict sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para ma-addict sa'yo ang isang lalaki is, huwag mong ipakitang atat o tigang ka sa kanya. Yan ang unang tips ko sa inyo mga inspired upang ang isang lalaki ay ma-addict sa'yo. Eh bakit naman ganun ka-inspired kapag hindi namin pinakitang atat kami sa kanya o tigang kami sa kanya, ay siya ay ma-addict sa amin? Oo, bakit? Sapagkat ang validation ay napakahalaga. Na kapag hindi mo ito agad binigay sa isang lalaki, ay siguradong hahabol-habulin ka niya. Eh ka-inspired, ano yung validation? Yung pinapakita mo sa kanyang sobrang mahal mo na siya. Yung pinapakita mo takot ka na mawala siya. Yung pinapakita mo na lagi kang needy sa kanya. Yung pinapakita mo talaga lagi mo siyang hinihintay. Na sobrang halaga mo na. O sobrang halaga niya na sa iyo. Diba? Kaya hindi maganda yan na pinapakita mong lagi kang ganyan sa lalaki. Pinapakita mo na lagi kang atat sa kanya. Sobrang needy mo. Hintay ka ng hintay palagi sa kanya. Wala ka nang ginawa kundi paikutin ang mundo mo sa kanya. Huwag ganyan ka-inspired. Dahil kapag nakita ng lalaki o na-sense niya na ganyan ka sa kanya, lalaki ang ulo niyan. Mai-spoil dyan, yayabang yan, at talagang pinipid mo yung ego niya, pinapakain mo yung ego niya. At darating ang araw, tataas ang pride niyan sa'yo. At ikaw din naman ang mahihirapan. Diba? Kaya huwag mong pakitang sobrang mahal mo siya. Huwag mong ipakitang takot ka na mawala siya. Huwag mong ipakita na sobrang needy mo sa kanya. Na wala ka nang ginawa kung hindi hintayin ang message niya. Wala ka nang ginawa kundi isipin siya. Wala ka nang ginawa kundi hintayin siya. Diba? Dapat pakita mo may sarili kang buhay. Nagpapaka-busy ka. Di ka laging available. May sarili kang mga ginagawa sa buhay mo. Hindi umiikot ang mundo mo sa kanya. Ipakita, iparamdam mo yun sa kanya. Upang ang isang lalaki ay hindi tumaas ang pride sa'yo. At dumating ang mga pagkakataong magtalo man kayo, ay hindi mataas ang pride niya sa'yo. Dahil hindi mo binusog ang ego niya. Talaga naman ka-inspired. Kapag pinakita mo na ikaw ay tigang at atat sa isang lalaki, ang lalaki talaga namang babaliwalain ka balang araw. Bababa ang tingin sa'yo, liliit ang pag-ibig sa'yo, hindi matcha-challenge sa'yo, bababa ang interest, mawawala ang attraction, pati ng spark at ang init ng pagmamahal. Kaya sapat na pagmamahal lang ang ipakita at paramdam sa kanya upang ang isang lalaki ay lagi magkaroon ng pagkakataon sa isip at puso't buhay niya na laging mag-effort at mag-isip sa'yo, siyang laging magmahal sa'yo, ka-inspire. At ang pangalawang tips mga ka-inspired para ma-addict sa'yo ang isang lalaki, dapat ipakita mong hindi ka ganun kadaling mauto. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Kapag pinakita mo ka-inspired sa lalaki, lagi mo pinapakita na madali kang mauto, lagi kanyang nauuto, easy to get ka, uto-uto ka, eh talaga naman ang isang lalaki Ay imbis na maadik sa'yo, ay bababa ang tingin sa'yo, manlalamig sa'yo, at ikaw din naman ang makakaramdam at malulungkot, at baka dumating ang panahon na yan ay maakit sa iba at ipagpalit ka niya, hiwalayan ka niya at lokohin ka niya, sapagkat ka-inspired, ginawa mo yan sa kanya. Kaya dapat lagi kang matalino. Lagi mong pakita sa kanyang matalino ka. Lagi mong pakita sa kanya na hindi ka ganun kadaling mauto, na ikaw isang matalinong babae at hindi ka basta-basta. Diba? Hard to get ka. Matalino ka at hindi ka marupok o martir. Hindi ka uto-uto. Ganon. Kasi pag nakita ng lalaki na strong woman ka, pag nakita ng isang lalaki na isa kang babaeng matalino, may paninindigan, hindi martir, hindi marupok, hindi uto-uto, ang lalaki ay talagang matatakot gumawa ng masama sa'yo. Ang isang lalaki matatakot ng lokohin ka. Ang isang lalaki magdadalawang isip na ipagpalit ka sapagkat bibihira lang ang babaeng ganyan ngayon. Karamihan ng kababaihan ay talaga namang uto-uto na ngayon. Talaga naman huwag kang tumulad sa kanila. Huwag kang maging tanga. Maging matalino ka. Maging matapang ka. May panindigan kapag niloko ka ng isang lalaki. Kung handa ka man patawarin siya, ay dapat paghirapan ka niya. Magpa-hard to get ka. Magpasuyo ka. Hindi yung konting haplos lang sa'yo, konting bulong lang sa'yo, konting bola lang sa'yo, ay bibigay ka na. Talaga naman ka-inspired yung iba dyan. Kayo na nga ang ginawa ng masama, kayo na nga ang niloko, kayo na nga ang sinaktan, kayo na nga ang pinaiyak, kayo na nga ang nadehado, kayo pa ang naghahabol, sapagkat baliw kayo, sapagkat marupok kayo, sapagkat martir kayo, at higit sa lahat sapagkat uto-uto kayo. Talaga namang huwag kayong maging ganyan. Itigil mo ang kabaliwan mong yan upang ang isang lalaki makita ang halaga mo, upang ang isang lalaki magbago sa iyo, upang ang isang lalaki hindi na ulit gawin yan. Ipakita mong hindi ka basta-basta, ka-inspired sa mga sikreto. Tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay matutong ibigin ka at makitang pahalagahan ka. Talaga naman is maaadik lalo sa iyo yan, sapagkat hindi lahat ng babae kaya niyang utuin. Hindi tulad mo na isa kang babaeng matapang, matatag at matalino. At ang pangatlong tips mga ka-inspired para ma-addict sa iyong isang lalaki, dapat nagpapamis ka din. Yan ang pangatlo ka-inspired. O mga ka-inspired, dapat ginagawa mo yan. Dapat marunong kang magpamis o kung kaya mo, dapat magaling ka na magpamis sa isang lalaki. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Kailangan ba yan? Paminsan-minsan nagpapamis kami? Oo. Eh bakit po? Sapagkat ka-inspired kapag hindi mo ginawa yan, ang isang lalaki mas lalong babaliwalain ka. Bakit? Sapagkat hindi ka niya maiisip, bababa ang tingin niya sa'yo at maaaring siya ay manlamig sa'yo. Tapos aawayin mo siya sapagkat yun ang makikita mo sa kanya, nanlalamig siya sa'yo. Ang gawin mo, matuto ka magpamis. Paano yung ka-inspired? Huwag kang laging magparamdam. Dapat nagpapaka-busy ka. Dapat di ka laging available. Dapat marami kang ginagawa. Dapat hindi ka laging send ng send ng chat. Dapat hindi ka laging send ng send ng text. Dapat hindi ka laging nagko-call.
Hindi ka mabilis mag-reply, hindi ka lagi nagpaparamdam, pinapakita mo sa kanyang hindi siya ganun kahalaga sa buhay mo. Mahal mo siya, mahalaga siya, importante siya, pero hindi sobra. Pinapakita mo na meron ka rin prioridad sa buhay mo at hindi lang siya, hindi lang umikot ang mundo mo sa kanya. Upang ang isang lalaki hindi lumaki ang ulo, hindi ma-spoiled, hindi maging mayabang sa'yo, hindi masanay, hindi tumaas ang pride, at matuto pa rin rumespeto sa'yo. Higit sa lahat, matuto pa rin mag-effort sa'yo, mag-invest sa'yo upang palagi kanyang mahalin. Kaya ang isang lalaki, nawawala ang pagmamahal. Kaya ang isang lalaki, nawawala ang pag-ibig. Kaya ang isang lalaki, nawawala ang pagpapahalaga sa'yo sapagkat sobra-sobra na rin kasi ang pinapakita mong pag-ibig sa kanya. Dapat sapat lang. Dapat hindi ka lagi nagbibigay ng panahon sa kanya. Huwag kang laging magparamdam upang ang isang lalaki ay maadik sa iyo. Sa isang mga tips ko sa inyo mga ka-inspired, upang ang lalaki lagi makita ang halaga mo. Dapat marunong ka magpamis. Eh ka-inspired, di ako marunong magpamis eh. Alam mo kung bakit di ka marunong magpamis? Eh bakit po? Eh kasi masyado kang needy. Masyado kang marupok. Ilang oras pa lang kayo di nagkakausap, gusto mo na naman, mag-usap na naman kayo. Wala ka lang ginawa sa buhay mo ah. Talaga naman, kaya yung lalaki, nagsasawa na sa'yo. Oo, nagsasawa na sa'yo. Kaya itigil mo na yung kakanidi-nidi mo. Itigil mo na yung lagi ka nagpapabebe. Yung tipong di ka nagchat-chat ah, di ka nagte-text ah, ang tagal mo mag-reply ah, di ka tumatawag ah. Siguro may kausap pang iba. Ba't hindi ka nagpaparamdam? Ba't di ka naglalambing? Ba't di mo kinakausap? Ba't di ka nag-update? Puro ka ganyan. Kaya yung lalaki, nasasakal sa'yo. Yung lalaki, na OA ka na sa kanya. Kaya yung lalaki, nanlalamig na sa'yo, nagsasawa na sa'yo, at naiirita na sa'yo. Oo, nakakairita ka. Kaya itigil mo yan. Matuto kang magpamis upang ang lalaki ay siyang laging mag-isip sa'yo. Siya ang laging mag-effort sa'yo. Siya ay mabaliw sa'yo. Maadik sa'yo at laging maghabol sa'yo. At di ka niya pagsawaan. Oo, para hindi ka niya pagsawaan. Yan ang tandaan mo, ka-inspired. Hindi yung mamaya-maya, gusto mo lagi mag-usap kayo eh, no? Wala ka nang ginawa sa buhay mo, puro ka love life. Ha? Mag-focus ka sa ibang bagay. Gusto ko na yung partner mo, gusto ko na yung lalaking mahal mo, ay palagi kang mahalin. Gusto ko na palagi siyang maadik sa'yo upang maging masaya ka, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay na pwede mong gawin para maadik sa'yo palagi ang isang lalaki, sikapin mong palagi maging fresh. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Maging fresh, ka-inspired, paano naman mangyayari yun? Eh, dami-daming ginagawa, sobrang busy. Tapos ang minsan, umuulan, minsan naman, sobrang init. Tapos, daming problema, daming pagsubok. Ang dami mo rin dahilan.
Alam mo, ka-inspired, sa totoo lang, nasa ano mo naman yan eh, sa prioridad, nasa priority mo lang naman yan eh. Diba? Hindi mo lang kasi masyadong pinagpopokusan ng sarili mo. Lagi mong tatandaan, oo, ang pera kikitain yan. Mahalaga ang trabaho, mahalaga ang negosyo, mahalaga ang opportunity, mahalaga ang ibang bagay sa buhay mo, pero mahalaga rin naman ang kalusugan mo. Mahalaga rin naman ang itsura mo. Oo, pati ang itsura ka-inspired, mahalaga, oo. Bakit? Sapagkat may partner ka na. At yan ang hinaharap mo sa tao. Diba? Yung iba sa inyo, ano eh, nasa ano pa? Nasa sales. Diba? O, diba? Nasa sales. O yung iba nasa cashier. O yung iba nasa, sabihin nating, ikaw yung humaharap sa tao. Diba? Yung iba sa inyo, negosyante. Eh, mahalaga na maayos ang itsura mo. Eh, kung yung itsura mo, mukha kang losyang, eh, paano na lang? Paano dadagsa ang blessing sa'yo? Eh, kay inspired, ganun ba yun? Binabase ba yun sa itsura? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, hindi naman sa lahat ng bagay sa itsura nakabase. Pero malaki ang kawalan kapag hindi mo inaayos ang sarili mo. Lalong-lalo sa isang relasyon. Mas maganda na palagi ka nag-self-improve. Mas maganda na palagi kang fresh. Mas maganda na palagi kang maganda, nakaayos, sexy, maayos itsura mo, kaakit-akit ka. Tandaan mo yan, ka-inspired. Maniwala ka sa akin. Dahil ang mga tao, sabi nga nila, unfair daw ang buhay. Unfair ang buhay, di ba? Agree ka ba doon? Unfair ba ang buhay? Ako agree ako doon, unfair ang buhay. Eh, kung ganun din man pala, dapat, kung unfair ang buhay, eh dapat matuto kang mag-adapt. Paano yon? Kung ang tao, mas pinapaboran nila ang maganda, eh di magpaganda ka. Kung ang mga tao, kung ang mga lalaki, o lahat ng tao, lalaki man babae, mas pabor sila, mas gusto nila, mas umaayon sila, mas doon sila sa maganda, sa gwapo, eh di magpaganda at magpagwapo ka kung may lalaki man nanonood sa akin ngayon. Kung ang mga tao, mas gusto nila yung mabango, mas gusto nila yung nakaayos, mas gusto nila yung sexy, eh di magganon ka, ganon gawin mo. Hindi yung puro ka reklamo. Sabihin mo, unfair ang mundo. Wala ka nang magagawa doon, hindi mo kontrolado ang sitwasyon. Hindi mo kontrolado ang lahat ng bagay. Hindi ka Diyos. Tao ka lang. Hindi mo kontrolado yan. Kahit anong dada mo, kahit anong reklamo mo, hindi magbabago ang mundo para sa'yo. Hindi mag-a-adjust ang mundo at ang tao para sa'yo. Ikaw ang kumontrol sa sarili mo. Ayusin mo ang sarili mo. Kung ang gusto nila maganda, sexy, eh di magganon ka. Mag-self-improve ka. Huwag kang puro ngawa. Huwag kang puro reklamo. Huwag kang puro iyak. Para din naman sa sarili mo yan. Magpaganda ka, magpa-sexy ka. Magpabango ka, mag-ayos ka. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. Gawin mong palaging fresh ang sarili mo. Upang ang mga tao ay laging ma-attract sa'yo. At ang partner mo laging ma-in love sa'yo. Oo, lagi siyang may in love sa'yo kapag palagi kang fresh. At hindi ka niya ipagpapalit sa iba. Sa mga sikreto ka inspired, dapat mong tandaan upang ang isang lalaki ay laging ma-addict sa'yo at mabaliw sa'yo.
Alam mo naman tips mga ka-inspired para ma-addict sa'yo yung lalaki. Minsan sorpresahin mo siya, yan pala mga ka-inspired. Sorpresahin ka inspired, bakit? Paminsan-minsan lang naman. Eh, ka-inspired, gastos lang yan eh. Nakakapagod lang yan eh. Diba? Dagdag isipin lang yan eh. Alam niyo mga ka-inspired, kaya hindi man lalong nai-inlove sa'yo yung partner mo kasi kulang ka sa tiyaga eh. Kulang ka rin sa effort. Yung iba sa inyo, hindi lahat ha. Matuto ka mag-effort para sa partner mo. Tulad ng pag-effort niya para sa'yo. Eh, ka-inspired, bakit? Hindi naman nag-effort sa akin yan eh. Talaga? Ba't ngayon hindi mo pa rin iniiwan? Mahal mo pa rin. Mahal mo pa rin, di ba? Kasi ngayon, puro ka reklamo. Eh kung hindi man siya nag-e-effort sa'yo, eh kasalanan niya yun. At least ikaw, sa puso mo, sa relasyon niyo, nag-e-effort ka. Di ba? Eh lalo na kapag nag-e-effort yung lalaki sa'yo, dapat give and take. Dapat nag-e-effort ka din. Sorpresahin mo rin siya. Kahit konting gastos lang o konting effort lang. Ang lalaki, hindi naman ganun kataas ang expectation namin. Ang gusto namin, kahit sa maliit na bagay, masaya na kami. Ang importante sa amin, yung makita, malaman, masaksihan, maranasan na yung babaeng mahal namin ay talagang mga nag-effort para sa amin. Makita namin yung gawa ng kanyang effort, papakita at bibigay niya sa amin. Maging ganun ang mindset mo, sapagkat ang partner mo, pag paminsan-minsan sinusorpresa mo siya, mas lalo siyang mai-inlove sa iyo. Papahalagahan ka niya. Talaga namang iti-treasure niya ang bawat sandali na yon sa mga pagkakataong sinurpresa mo siya. Mas lalo siya magiging malambing sa iyo. At sigurado ako, papasok sa isip niya, bumawi sa iyo. Magiging maligaya ka din. Sa isa mga tips ko ka-inspired, upang ang lalaki ay laging pahalagahan ka lalo at ma-addict sa iyo, ka-inspired. At mga tips mga ka-inspired para ma-addict sa iyo sa lalaki, masterin mo ang power of touch. Yan pangalan ka-inspired. Power of touch? May ganun ba ka-inspired? Oo. Sa isang relasyon, napakahalaga niyan. Kahit nga siguro hindi mo pa partner eh. Kung marunong ka na gawin yan, talaga mang implement yan, gawin yan, ang lalaki maaari talaga ma-inlove sa'yo. Totoo yan. Lalo na babae ka. Kay inspired, paano ba gawin yan? Kunyari, may boyfriend ka, may asawa ka. Lalo na may mister ka na, lalo na may asawa ka na. Eh, kunyari, hawakan mo yung kamay niya, halikan mo siya, yakapin mo siya, maglambing ka sa kanya. Alam mo yung pusa, parang kang pusa na naglalambing, dumidikit sa kanya. Higa ka sa dibdib niya, bigla ka na lang lalambitin sa kanya. Mga ganon. O ayusin mo yung buhok niya, ayusin mo yung, kunyari, may nilalagay sa mukha niya, ayusin mo yon. Ikaw, inaayos mo yung damit niya, diba? Inaayos mo yung necktie niya, o inaayos mo yung suot niya, at ikaw mismo yung nag-aayos tsura niya. At yun nga, malambing ka sa power of touch ka-inspired. Hindi yung, kasi pag hindi mo ginagawa yan, parang lumalayo rin yung loob ng lalaki sa'yo. Kailangan kasi isang relasyon sa pag-ibig upang mas lalong ma-addict sa isang tao, upang mas lalong ma-inlove sa isang tao, dapat dumidikit ang katawan mo sa kanya. Ha? Ganun ba yun ka-inspired? Oo, mas lalo siyang mai-inlove sa'yo pag ikaw ay talaga mang marunong ka ng power of touch. Makapangyarihan ba yan? Kaya tinawag na power of touch? Oo, ka-inspired. Sigurado ako. Kaya nga yung iba, di ba? Mas lalong na-inlove sa isa't isa nung naghalikan na. Mas lalong na-inlove sa isa't isa nung nagyakapan na. Mas lalong kinilig nung hinawakan na yung kamay niya. Mas lalong kinilig yung inayos yung buhok niya. Mas lalong nahulog nung inayos yung kwelyo niya. Yung butones niya. Yung damit niya. Mas lalong kinilig nung kinurot yung ilong niya. Talaga naman ka-inspired. Power of touch, dapat masterin mo yan. Dapat marunong ka niyan. Kung kahit di mo pa partner, di mo boyfriend, di mo asawa, o single ka, kunyari single ka, tamang ano lang, makipagkamay ka, o makipag-appear ka, o hawakan mo yung balikat niya, o ganun. O, ang ganda ng buhok mo, ganun. Di mo alam ang epekto nun sa isang lalaki. Ang lalaki ay lalaki. Talaga naman ka-inspired. Ang isa pinakasikreto upang makuha mo ang puso namin, makuha mo ang puso ng isang lalaki, magpakita ka sa kanya ng matinding concern. At ang isa mga concern na yun, pwede mong gawin sa pamamagitan ng paghawak sa kanya. Siyempre sa katawan niya lang, di ba? Hindi sa kung ano-ano hinahawakan mo, ha. Ka-inspired. Kung partner mo na, kung asawa mo na, oo, lalo na pag asawa mo na, hawakan mo na siya doon sa junjun niya. Sa mister mo, hawakan mo yung junjun niya. Sigurado ako, mas lalo yan ka-inspired. Sa isang mga sikreto, tips ko sa inyo upang mas lalong ma-addict sa inyong lalaki. Sapagkat totoo yan, kahit mga eksperto sinasabi yan. Ang mga tao ay talaga namang ganyan, lalo na mga Pinoy. Sa isang mga tips sa inyo upang ma-addict sa iyo ang isang lalaki. At ang pitong tips mga inspired para ma-addict sa iyo ang isang lalaki is, iparamdam mo sa kanyang busy ka. Yung papito at pinakahuli ka-inspired. Iparamdam mo sa kanyang busy ka. Eh, pagka ginawa ko yan ka-inspired, kapag ginawa ko yan, ma-addict ba siya sa akin? Mas lalo ba siyang ma-in love sa akin? Mas lalo bang tataas ang value ko o halaga ko sa kanya? Oo naman. Paramdam mo sa kanyang busy ka. Sigurado ko, tatakbo ka palagi sa isipan niya. Palagi kanyang maaalala. At mag-i-invest siya ng panahon para isip-isipin ka, alalahanin ka, makurious sa'yo, hanapin ka, at mamiss ka. Kasi kaya minsan hindi nakikita ng mga tao ang halaga mo kasi palagi kang nandyan eh.
Kaya hindi niya makita ang halaga mo kasi palagi ka na lang nangungulit. Palagi ka nagpaparamdam. Palagi ka niya nakikita. Palagi ka niyang nakasama. At palagi niya nakikita yung message mo. Paano kung minsan ka lang na lang magparamdam? Hindi ka na lagi nagpaparamdam sapagkat nakikita niyang sobrang busy mo. Sigurado kung mamimiss ka niya. Sabi niya sa kanyang sarili, ganito palang buhay, ganito palang pakiramdam ng walang nangungulit. Ganito palang pakiramdam ng walang nagme-message. Ganito pala ang pakiramdam ng walang malambing sa'yo. Ganito pala ang pakiramdam ng walang naghahabol sa'yo, walang nagbabalidate sa'yo, walang hindi ka kinakausap ng taong mahal mo, di ba? Sigurado ako ka-inspired. Pero huwag ka rin magkukulang, ha. Huwag ka rin magkukulang. Dapat balance lang. Huwag lang sobra. Diba? Paramdam mo sa kanyang busy ka rin. Pakita mo sa kanyang may sarili kang buhay. Pakita mo sa kanyang hindi lang sa kanya umikot ang mundo mo. Sigurado ako lalaki, mag-i-effort sa'yo yan. Magugulat ka na lang, may sorpresa sa'yo yan. Magugulat ka na lang, may lambing na sa'yo yan. Magugulat ka na lang, mag-send yan sa'yo ng message, ng chat, ng text, ng message na namimiss ka niya, mahal ka niya. Nararamdaman niya kasi yun, napipil niya yun eh. Kaya huwag kang lagi magparamdam upang ang lalaki ay palaging makita ang halaga mo. At dahil doon ka inspired, ang lalaki mas lalong mai-inlove sa'yo at maa-addict sa'yo. Ikaw rin naman ang liligaya. Kayong dalawa lang din naman ang liligaya. Sapagkat parehas niyong makikita ang halaga ng isa't isa, ka-inspired. So mga inspired lang po, na maraming salamat po mga inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Tapos huwag po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe pa mga inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpo-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakichat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired, mag-ingat kayong lahat, mahal ko po kayo, at muli, be inspired!